Dito tayo sa bandang Caloocan ng mga kaprok, sa may bandang EDSA, katapat ng MCU. Dito sa may isang ukay-ukay, mga naka-new arrival sila mga kaprok. Ayan. Sapatos sa mga bag, ayan, mga parang damit, mga new arrival. Mamaya, mapapasok tayo sa loob. Napakadami mga sapatos. Bumabaha ng sapatos, mga kaprok. Ang kabras ito ng pamok ng lang sa ukay-ukay doon sa may katabi ng 7-Eleven sa kabila mga kaprok. Kabras ito. Ito dito lang dito sa may kwandi ng EDSA. Ito sa ng carousel. Ayan, katapat lang ko ng carousel ng monumento. Ang biyaheng ganun ay papuntang Malabon, Navotas, ayan, at Valenzuela. At dito naman sa way nito ay papuntang Quezon City, Makati, Pasig, ayan, papuntang North at South. At madali lang itong hanapin, tapat lang ng MCU Hospital, ayan mga kaprok. Ayan. Ayan, napakarami nilang mga sapatos ngayon. No? Ang dami mapagpipilian. Mga kaprok. Ayan. Papasok tayo sa loob. Ayan, ayan. Ayan mga kaprok, marami na silang customer dito. Napakadami ng sapatos at saka mga damit. Ayan, mga pambabae, panlalaki. Ayan, may mga bag din sila rito. Ayan.
At makikita natin yung mga solid na mga sapatos, iba-ibang branded mga kaprok. Ayan, mga naka-new arrival ito mga kaprok. Sa mga hindi pa naka-subscribe dyan, baka pwede mga kaprok, paki-subscribe naman, paki-suporta naman ang aking maliit na channel sa YouTube, PROK TV. Ayan, at paki-pindot na rin ang bell button para maging updated kayo sa aking mga susunod na mga video. Maraming maraming salamat. Ang ganda ng kulay nito, oh. Parang Nike. Magaan siya, pwede siyang parang running shoes siya, oh. 1,800 lang to ang price nito mga kaprok. Ayan. Solid. Nike. Nike na React. Ito, Nike na React to mga kaprok, ha. 1,800 lang ang price niya. Alamin natin kung ano ang size. Ang size nito mga kaprok ay 9.5. Ayan. 1,800 lang ang price yan. Solid pa. Ito yung kanang kapartner niya. Ayan. Yung kanang kapartner niya. Okay pa yung kanang outsole niya. Ayan, wala pang gano'ng pudpud siya. At gano'n lang insole niya. Ayan, kompleto pa. 1,800, 9.5. At meron din dito another na Nike. Ayos. Bumabaha ng mga Nike. 1,800 din ang price nito mga kaprok, ha. Ayan o. Ang kanang outsole niya. Wala pang ganong pudpud siya. Okay pa to. Okay rin ang insole niya. Kompleto pa. At alamin natin ang size. Ang size nito mga kaprok ay size 7. Ayan. Size 7. Ito yung kanang partner niya. Ayan. Solid pa oh. Size 7, 1,800 ang price niya. Yung kanang outsole niya. Madumi lang konti-konting linis lang ito mga kaprok. Ayan. At may nakita na tayo rito na Adidas kulay black. O magaan din siya mga kaprok, magano. 1,800 din ang price ito. Ayan. Oh. Solid pa oh. Size 8 lang ito sa US at sa UK ang size nito ay 7.5. Ito yung kanang kapartner niya mga kaprok. Ayan. Solid pa ito. Oh. Pwede siyang running shoes to Adidas nito. Wala. Ultra Boost na Adidas. Ayan.
Ito, another na Adidas big size to mga kaprok, size 11 to. 1,800 lang din ang price nito. Ayan. Good pa siya, oh. Yung kanang outsole niya, ayan. Okay pa. Wala pang ganong pudpud siya. Medyo madumi lang konti-konting linis lang ito mga kaprok. Size 11, 1,800. Ayan. Okay pa naman yung kanang insole niya. Wala pang issue, ayan. Ito yung kanang kapartner niya. Ayan, oh. Solid na solid, oh. Adidas equipment, ayan. Madumi lang konti yung kanang kanya. Wala pang ganong pudpud siya mga kaprok. 1,800, size 11. So, another na ako. May nakita tayo rito. Bago pa ito na A6 nito mga kaprok. Oh. Size 11 siya. Dumax ako ng model nito. Bago pa, oh. 1,800 lang din ang price nito mga kaprok. Yung kanang outsole niya. Wala pang ganong pudpud siya, oh. Okay pa rin yung kanang insole niya. Ayan. Baka magustuhan nyo. Baka magustuhan nyo ito mga kaprok. Puntahan nyo lang dito sa ano, Caloocan, bandang EDSA. Ayan. Ito yung kanang kapartner niya mga kaprok.
Dito banda?
Ayan yung kanang partner niya. Solid pa, oh. Bago pa siya, hindi, parang hindi siya okay-okay, oh. 1,800 lang ito mga kaprok. Ay, magka-partner. Basic. Ito, may nakita rin tayo dito na Nike. Kulay black ito, oh. Size 8 naman ang size ito mga kaprok. 1,800 lang din ang price ito. Ayan, ang kanang outsole niya, medyo madumi lang konti-konting linis lang ito mga kaprok. Pero solid pa ito. Wala pa siyang damage, wala pang mga scratch. Ayan, oh. Solid pa. Okay pa yung insole niya, kompleto pa. 1,800 ang price. Ayan, na another na Nike mga kaprok. Bumaba ng mga Nike rito. Halos ang kanang sapatos dito puro Nike, oh. Ayan. Oh, medyo mababa ng price ito, 1,500 lang ito. Medyo madami lang konti ako ng outsole niya, konting linis lang ito mga kaprok. Ayan. Pero okay pa, solid pa ito. 1,500. Ang size niya ay 8.5. Ito yung kanang partner niya, oh. Ayan ang partner niya, solid pa. Wala pang damage mga kaprok, oh. Ayan. Outsole niya, medyo madami lang konti. Konting linis lang ito mga kaprok, oh. 1,500, magkakaroon ka na ng Nike. Ayan, magaan siya, oh. Pwede siyang running shoes. Ito, may nakita tayo rito pang basketball na Air Jordan. Size 11 to mga kaprok, ha. Ang price naman ito ay 3,800. Ayan. Pero solid to pang basketball siya mga kaprok, ha. Wala pang ganong pudpud yung kanang outsole niya, oh. Solid pa, oh.
Sa mga naghahanap ng Air Jordan dyan. Big size, size 11. Meron dito available ito mga kaprok. Kulay blue at combination ng kulay black. Size 11. Ng Nike mga kaprok, oh. Solid to. Ganda ng forma nitong kanang Nike nito. Ang size ito ay size 11. Ayan. Size 11. Ang outsole niya medyo madumi lang konti pero wala pang ganong putput siya. Konting linis lang ito mga kaprok. 3,800 ang price niya. Ito yung kanang kapartner niya. Ay. Solid pa ito. Wala pang gano'n siyang, wala siyang damage mga kaprok. Medyo madumi lang konti ang outsole niya. Ayan, konting linis lang. At ang insole niya, ayan, kompleto pa, walang issue. Ayan, baka magustuhan niyo to mga kaprok. Puntahan niyo lang dito. Oh. Ayan. Solid. Magka-partner. Ito, another na pa naman to na kay LeBron James na Nike. Ang size naman ito ay size 10. Sa US size 10, sa UK ay size 9. 3.8 din ang price nito mga kaprok, ha. 3,800 ang price niya na yan. Solid pa oh. Ito yung kanang kapartner niya. Ayan. 3,800. Ayan. Ito may nakita rin tayo mga kaprok na Converse, oh, All Star. High cut siya. Napakamura nito, 780 lang ang price nito. Oh. 780. Ayan, baka magustuhan nyo. Puntahan nyo lang dito sa may EDSA. Balik kabras ito ng Inoya. Kabras na Inoya na. Ito. Mga naka new arrival sila ito mga kaprok ha. Ayan, marami kayo mapipili rito. Hindi lang mga sapatos, may mga damit pa, mga walang t-shirt, bag, ayan. Alamin natin kung ano ang size ito. Ay, size 5, ayan, baka magustuhan nyo. Ito, yung sa mga ko ng naghahanap ng Converse dyan na high cut ito. Size 5, 780 lang ang price nito mga kaprok. Air Jordan mga kaprok. Oh. Size 11, oh. Ang price nito ay 3,800 ang price nito mga kaprok. Ayan. Okay pa yung kanang outsole niya, wala pang ganang pudpud siya. Oh. At okay pa yung kanang insole niya, ayan. Ito pa. Wala pang issue.
Dito mga kaprok, oh. New Balance ito. 780 lang ang price ito, yung Vibram New Balance ito. Yung kanang outsole niya, ayan, may makapal pa yung kanang swelas niya, oh. Medyo madumi lang konti-konting linis lang ito mga kaprok. Alamin natin ang size niya. 5.5 ang size nito mga kaprok. Ayan. Ito yung kanang kapartner niya. Ayan. Okay pa siya, oh. Kanang outsole niya. Konting linis lang yung kanang outsole niya mga kaprok. Ayan. 5.5 ang size. 780 ang price niya. Ayan mga kaprok, ang dami sapatos nila, oh. Bumabaha ng sapatos. Ayan. Puro sapatos yan, oh. Bumabaha ng sapatos, oh. Ito, another na Nike, oh. Nike, 780 lang din ang price ito mga kaprok. Nakatahi na ito. Ay, yung outsole niya, medyo madumi lang konti-konting linis lang to. Insole niya, yung kompleto pa, wala pang problema. 780 lang ang price. Ay, 780, napakababa. Napakamura na niya mga kaprok, kaya kapartner niya. Solid pa.
Magkano po sa dito?
Konting linis lang. Ayan. Bumaba ng Nike rito mga kapro. Ito, Nike rito na ito, Air Max na Nike. 1,250 ang price lang nito mga kapro. Solid pa. Magagaan siya. Pwede siya pang running shoes. Alamin natin kung ano ang size niya. 7.5 sa US ang size niya. Pag sa UK ang size niya ay 6.5. Ayan. Outsole niya, okay pa. Wala pang problema. Walang issue itong outsole niya. At ganoon din ang insole niya. Kompleto pa. Walang issue mga kapro. Wala siyang damage. Oh. Good na good. Oh, ang dami. Ang dami sapatos talaga rito mga legit eh, mga kapro ko. Ito katulad ng sketch. Ang tatak nito. Oh. Alamin natin kung anong tatak niya. Ito mga kaprok ay sa US size 10 at sa UK ay size 11. Ayan. 1,250 lang din ang price niya. Ito, Nike naman to. Another na Nike. Ang style naman ito mga kaprok. Iba ko ng style to. Zipper siya, hindi na sintas. Ayan. Zipper siya. Oh. Zipper ang kanya. Ayan.
Nike na Air Max. 2,800 naman ang price nito. Ayan. Size niya. Alamin natin ang size. Ang size nito mga kaprok ay size 9.5. Ayan. 9.5 ang size niya. Ang price naman nito ay 2,800. Ayan. Solid. Ito yung kanang partner niya. Oh. Medyo madumi lang konti yung kanang outsole niya. Konting linis lang ito mga kaprok. Yung insole niya ay okay pa. Kompleto pa. Ayan. Zipper siya mga kaprok. Ayan. Oh. Zipper. Madaling suot ito, zipper. Oh. Ayan. Ayan, dami, marami pang mga naka-display. Ayan. Hindi pa natin na isa yung mga kaprok. Oh. Ito, may nakita tayo rito na makulay. Oh. X large. Ito. Reebok naman to. Big size to na Reebok. Ang alam natin na magkano ang price nito. Reebok. 1,000 ang price na lang nito mga kaprok. Big size. Size 11. Ayan. Ay, baka magustuhan nyo. Reebok, oh, na makulay siya. Ang gandang kulay niya. X large. Ayun, ang price pala nito mga kaprok ay 1,800 ang price niya. Ayun. Size 11. 1,800 ang price. Kaya magka-partner. Ito meron, nakikita rin tayo dito ng Adidas. Oh. 1,800 naman ang price ito. Solid to. Ayan. Outsole niya. Madami lang, konting linis lang. Oh. 1,800 ang price niya mga kaprok. Okay pa yung insole niya. Oh. Kompleto pa. Wala pang issue. Ayan. May ay Adidas din. Oh. Big size din ito mga kaprok. Solid pa ito. Wala pang damage to. Wala pang mga scratch. Oh. Adidas, medyo madami lang konti yung kanang outsole niya. 1,800 lang din ang price nito. Ah. Insole niya, yung kompleto pa, wala pang issue. Solid pa ito mga kaprok. 1,800. Ito yung kanang partner niya. Oh. Solid oh. Big size. Size 11 ang size nito mga kaprok. Oh. Medyo madami lang konti, konting linis lang siya. Oh. Ayan. 1,800 ang price. Ayan mga partner. Gaganda ng mga sapatos na dito mga kaprok. Oh. Nike. 1,800 din ang price nito. Oh.
Nike ng 354. Ayan, Nike. Anong model to? N354, 1,800 ang price nyo. Makapal po ka ng spike, may spike yung kanang swelas niya, yung outsole niya mga kaprok. Makapit to. Alamin natin kung ano ang size niya. Ayan. Size 8.5 ang size niya mga kapro. Solid pa yan. 8.5, ito yung nakapartner niya. Ayan kapartner niya. Solid, oh. 1,800 lang din ang price. Ayan, mga nakapartner. Ito dito mga kapro. Ang ganda ng mga t-shirt nila, oh. Ayan, mga new arrival to mga kapro. You talking to me. Madness. Ayan, mga kapro. Pipili tayo dito, baka magustuhan tayo dito. Ayan, maganda ng t-shirt nila, oh. Ayan. Oh. Ayan. Maganda ko lang kay mga original, eh. Makakakita tayo ng mga vintage dito ng t-shirt. Ayan, oh. Ganda ng design nyo, oh. Ayan. Okay ito mga kabrok, ang ganda ng design nyo, oh. Medium. Ayan. Pipili tayo. Ayan, oh. Gaganda ng t-shirt nila. Ay, meron pinakabulsa pa ito mga kaprok. Ayan, oh. Oh. Vintage to.